Ah, evidencing. Wala yan, wala akong sinabi. Hindi ako, Your Honor.
Yung tinira mong babae.
Wala. Ang sabi ko, pumunta kami doon sa mall sa Paranagua.
Maganda yung mall.
Bumili kami ng mga biskwit doon, karoto.
Ay, maganda yung mall, no?
Oh, hindi, babae. Kung may babae man na pumunta, kayo yon. Pumunta kayo.
Nahimas mo yung mall, nahimas mo.
Ah?
Nahimas mo.
Apat kayo.
Ba't ko inimas?
Apat kayo.
Hindi, pagkain yun. Yung inimas mo, yung hilig sa Maria Bonita.
Mall? Pagkain yung mall?
Oh.
Ah, minulmol mo.
Sarap ng kinain ko ah!
<laughs> Yun lang, minulmol mo.
Wala.
Ay, sabihin mo na.
Wala.
Skandal ba? Skandal
Maniwala kay Jeff. Hindi yan totoo.
Skandal. Meron din kaya.
Pagpunta ko doon, explain ko ha.
Meron daw.
Paglabas ko, sumakay ako ng taxi.
Ah, sige.
Pumunta ako doon sa mall, hindi sa Maria Bonita, yung pinuntahan ninyo ng mga babae sa akin mga pagkain.
Paano kami, kayo lumabas?
Oo. Ha?
Ba't kasama niyo ba kami?
Kaya na?
Hindi, oh.
Oh, pa-ebidensya ako, may pinakita si Albert.
Yung sa'yo eh.
May katabi kayong babae.
Nandito.
Kayo ang lumabas, hindi kami.
Oh, see?
Ay, hindi.
Oh, paglabas nyo, nagtaxi kayo, di ba?
Tingnan ko dito.
Oh.
Oh, saan kayo napunta?
Ay, ay.
Sa mall.
Ito yung mga gandang pepe. Ganito lang yung
Mall nga.
Oh.
Pagtapos namin sa mall, umuwi na
bulbul ko.
Kain talaga. Tapos pagtapos, bago mag-iwan, kinain niya pa.
kami, hindi kami pumunta doon sa Maria Bonita.
Sabi ko, ibuwan.
Kasi may syuta ako, loyal ako sa syuta ko.
Ah,
Mahal na mahal ko
Oh, isend
kinain niya.
yun.
ko yung picture. Isend ko dito yung picture.
Kinain niya, puta.
Oh!
Oh, sige, ilalagay ko dito ha.
Ayun talaga.
Oh!
Kinain ko talaga maliit eh.
Ilalagay ko dito.
Oh, ay, may picture ka sa akin na may
Ganda, ganda ng pepe. Wala nang ano ka?
<laughs>
kung may makita ka na may katabi akong babae.
Ayaw niya. Ayaw niya na nung wala nang ano, pupuntahan niya na.
Yun.
Ganda.
Oo, basta ilalagay ko dito yung mga picture. Kala ko wala akong picture ha. <laughs> Ano, ilalagay ko yun.
Wala, bumili lang kami.
Okay pa yung pepe sa'yo, no?
Aaminin mo ha, aminin mo.
Okay pa, bata pa eh, 20 lang.
Hindi nga. Ba't ako amin? Hindi ko naman ginawa. Aminin ko pag ginawa ko na nagkasala ko, hindi ko ginawa.
Yung sa akin, wala namang red. Kaso yung pang porn na pepe talaga na medyo ano na.
Malaki.
Yun ah.
Sakto lang.
<laughs>
Kaso yung sa akin, naiiyak siya. Ay, ano, yung
Nako.